Ang gagawin? So, ang pigsa ay galing sa bakterya na Staphylococcus. Mapula siya, may nana na nakikita sa kilikili. So, sa mga babae, nagkakaroon tayo ng mga pigsa sa kilikili, sa binti, at doon sa mga lugar na mabubuhok. So, doon nyo siya mapapansin, kaya nga sa binti. Ano ang gagawin kung merong pigsa? Siyempre, maligo araw-araw. Gamit ang isang antibacterial soap. Sabunin yung lugar na merong pigsa. At sabunin din palagi ang kamay. Tapos, isang napakahalaga kapag tayo ay may pigsa, kumuha tayo ng cotton balls, ganito. Tapos maglagay tayo ng maligamgam na tubig katulad nito. Tapos, ilulubog natin doon sa mainit-init na tubig, yung kung kaya mo. Tapos, ilalagay mo doon sa lugar na may pigsa. So, iwa-warm compress mo ng mga 5 minuto hanggang 15 minutos kung kaya mo 2 to 3 times a day. Hanggat may pigsa, tuloy-tuloy ang warm compress. Pag nawala na yung pigsa, medyo ituloy nyo pa rin ng mga 2 to 3 days after. So, ganun po ang gawain natin, ano? At pagkatapos nyong i-warm compress o i-hot compress yung inyong sugat, kumuha naman kayo ng manipis na bulak ulit. Yan, manipis lamang. Tapos, kung dyan yung inyong sugat, dito ulit, itapal nyo dyan at patakan ninyo ng Povidone Iodine. Nabibili po ito sa mga botika. Mura lang po ito. Pag medyo natutuyo na, after 5 minutes, patakan mo ulit. Patakan mo ulit, tapos ibabad mo. Gusto natin babad, ayaw natin ng ipinahid o ipinaint lang. So ito ang bibili natin. Yan ang bibili natin sa mga grocery at mga drugstore. Kapag sobrang laki na talaga yung pigsa, napakasakit na, yung doktor maaari niyang pigain o pisain yung nana, tapos re-resetahan niya kayo ng mga antibiotiko katulad ng cloxacillin, coamoxiclav, amoxicillin, cephalexin. Yan yung mga example ng binibigay ng doktor. Ang sabi nga natin, pagkatapos ninyong mag-shave dito ng inyong balbas o mag-shave ng inyong kilikili, pwede niyong lagyan ng alcohol para hindi pasukin ng bakterya. Alam niyo sa mga babae, yung mga bunot ng bunot ng buhok doon sa kanilang kilikili, nagkakaroon ng mga pigsa. Marami pang gamit itong ating povidone iodine, ha? Maraming gamit. Maliban sa pigsa, kung meron kayong dermatitis, yung mga makakating Parang sobrang kati na kinakamot nyo, tapos medyo nagagasgas na kasi magsusugat na, yun po ang dermatitis. Eczema, kapag yung makati, kinamot yung maigi, nagsugat na, nagnana na, o kaya parang nagtutubig-tubig, eczema yon. Pwede nyo rin itong gamitin sa pimples. Yung mga pimples, kasi di ba, maaaring may nana yung inyong pimples. Kapag nakagat ng insekto, tapos kinamot ng mga bata, syempre nasusugat na, lagyan agad ng povidone iodine. Kapag nadapa, may galos, nahiwa, lagyan ng povidone iodine. At doon sa mga mahilig magpa-manicure, pedicure, pag na-murder ang inyong kuko, ibig sabihin nagupit, nasugat, nadumugo, aba, lagyan nyo na agad nito. Huwag nyo nang hintayin maging pigsa pa ito. Tapos yung mga ingrown toenails, di ba? Pag nai-ingrown, napakasakit. So, pwede nyong lagyan ng povidone iodine. O kaya may mga nakalawit na balat dyan. Ang tawag doon, hangnails. Tapos, hinila nyo, nagsugat. Naku, napakasakit yun. Makita nyo na lang may nana dito sa mga gilid-gilid. Yun, pwede nyong gawin yung ginawa natin kanina. Pag sa gilid ng kuko, kuha kayo ng manipis, ilagay nyo doon. Tapos, patakan ninyo nitong povidone iodine nyo, ganyan. O, yun, ganon, ha? So, ganon po ang gagawin natin. Napakarami pong gamit ng povidone iodine. Mura lang po ito sa mga botika at groceries.